Yor, ano masabi mo, Yor?
Lagay mo lang kamatis to, parang talaga.
Ha?
Kamatis sa sibuyas.
Oh, diba? Ito yung chief cook namin. Ito yung magtimpla ngayon ng ano, ihaw. <laughs> Labas dila, be. Labas dila, be.
Oh, saksak natin yan. Ito.
Yan mga tropa ko. La! Punal do, amigo. Oh, bira na sa do.
Grabe, Mirahan.
Allah! Allah! Tara. Oh. Tama na, ito pa oh. Allah! Ayos kayo. Oh. Ay!
Dami na uli. Oh.
Video, video. Yara. Iska kayo. Matambaka.
Ayan na, isa pa.
Ah, sunod-sunod na.
Ayun.
Bilisan mo daw, mag-ihaw tayo.
Sir, aray ko.
Ayan.
Eh,
Ihaw agad.
gasan mo daw.
Oh.
Ah, ihaw, ihaw.
Ihaw tayo, may foil, asin, kompleto na yan ah.
Sugba na, sir.
Diyan natin yung sugba. Extension, ito extension. Magwasing na ako.
Ayos, da. Ihaw. Ihaw kami ngayon. Laki matambaka oh. Ihawin namin ngayon yan. Ayos talaga. Ito na mga kalas. Pati na talaga yung grasya na matagal na namin hinihintay. 3 linggo na. Ayun lang, nagpahuli ng bira-bira. Pinas na ngayon. Tuloy-tuloy na to.
Tuloy-tuloy na to, sir.
Oh. Ito mga kalas oh. Ayun, ihaw kami. Balot namin sa puwil. Ito yung ano namin ngayon. Presko-presko yan. Ihawin namin ngayon yan. Ito. Ito yung pang-ihaw. So, yung kasama ko dito mga kalas, ito na yung huli. Oh. Dami na. You know. Ito pa. Malapit nang mapuno. Pilik-pilik pa oh. Buhay na buhay pa. Grabe talaga. Swerte ngayong gabi na to. Kasi ilang araw na namin itong hinintay na makakuha kami ng ano, huli ng bira-bira. Oh.
Ngayon, na timingan na talaga. Kaya, mag-ihaw kami ngayon. Oh, umpisa na silang mag-ihaw. Yun, oh, ayos talaga. Okay kayo mga kalas. <laughs> Yan oh. Isa na yan. Ah. Ihaw ngayon, ihaw. Tikim na kami ng sariwang isda na inihaw. Okay kayo. <laughs>